Paano ka magkakaroon ng mas matalinong mga desisyon sa buhay? Isipin mo to ha. Ang buhay mo ngayon, bunga lang yan ng mga maraming mga desisyon na ginawa mo sa nakaraan mo. Isipin mo to. Pag sira ang buhay, ibig sabihin, bobo yung mga desisyon na ginawa ng taong yun. Kaya ang tanong, paano ba maging mas matalino sa mga desisyon na ginagawa mo? Uulitin ko, paano na para pag mas maganda yung mga desisyon mo, mas maganda at masaya ang buhay mo, di ba? Eto na. Isipin mo na nasa gubat ka at nawala ka. Gagawa ka ng mga tatlong bagay. Yung tatlong bagay na yun, yan ang gagawin mo pag nawawala ka rin sa buhay. Ito yon. Number one, pag nawawala ka sa isang gubat, ang gagawin mo, titingnan mo, saan ka ba nanggaling? Check where you came from. Kasi naman, di ba? Kunyari, nawawala ka. Uy, nawawala ako. Saan ba ako nanggaling? Ah, dito ako nanggaling. So, dun ako papunta. Parang ganon. Alam mo, ako, tiningnan ko yung nakaraan ko. Madaming ups, pero maraming downs. Maraming kapalpakan, maraming hurts, maraming traumas, maraming ang lalaking antitinding mga problema na nangyari sa nakaraan ko. Pero alam mo, na-realize ko kung bakit maganda yung buhay ko ngayon, kung bakit successful ako sa negosyo, kung bakit maganda yung mga relationships ko sa pamilya. Simple lang. Meron, ma- meron ako mga napupulot na mga leksyon sa buhay galing sa kapalpakan, <laughs> galing sa hurts, galing sa failure. Ang failure pala, hindi na failure pag meron kang natutunang lesson sa buhay na i-apply mo ngayon sa mga desisyon sa buhay mo. Ngayon, mas matalino na ang mga desisyon ko ngayon kasi I learned from my mistakes, my failures, my sins, my trials, my hurts. Gets nyo? Importante yun. Sinabi ni Socrates yun. The unexamined life is not worth living. In konting rephrase, the unreflected life is not worth living. Mag-reflect naman tungkol sa na- nakaraan. Para sa ganun, magiging mas matalino ka sa mga desisyon mo. Number two, Pag nawawala ka sa gubat, ang gagawin ng mga tao, kukunin nila yung compass nila. Yung compass na saan ba yung north? Ah, dito pala yung north. Kaibigan, buti na lang sa buhay, may inner compass. Ang tawag doon, yung konsyensya mo. Konsultahan mo. Pag nagde-decide ka siguro, no, yung, yung ano ba ang tama? Ano ba ang mali? Ngayon, aminin natin, may mga pagkakataon, the more you violate your conscience, liliit yung konsyensya. Ibig sabihin, hindi mo na marinig yung boses kasi lagi mong linalabag. You, you go against it. Kaya kailangan alagaan mo yung konsyensya mo, no? And you also need to shape it and educate it. Kasi baka mali naman, no? Nakikinig ka sa ibang tao na mali. Kaya importante rin kumonsulta sa ibang compass nila. Wiser people. And yes, which brings me to a sharing, no? Ako'y isang negosyante, maliit na negosyante. At bilang isang negosyante, may mga desisyon ka na, you know, between money and people. <laughs> And I've, I've tried my best to put people over money, people over things. And in the short term, medyo konting lugi. Kasi I put people over things. Pero alam mo, in the long term, nakita mo, money followed. <laughs> Ibig sabihin talagang tama eh. Basta gawa ka lang ng tama, you know, put people over things, the money will follow. This is my experience over the long term. Number three, pag nawawala ka sa gubat, anong ginagawa ng mga tao? They climb the highest tree to get a higher perspective. Kaibigan, isipin mo to. What is the highest perspective? It is God. God sees everything. So when you're making very big decisions, go to God and then consult Him. Listen to His voice. Yes, maaring sa konsyensya mo, kinakausap ka na ni Lord, di ba? And, and but I want you to go into prayer and I want you to listen to the Lord. Alam ko yan na minsan confusing. Boses ba talaga ni Lord o feelings ko lang? Pero okay lang yan. As the years go by in your spiritual life, you'll be able to discern what is God's voice and your feelings more and more. And when you are confused and when you're learning, very important to ha, to always consult wiser people. Kaya nga eh, pag sumusunod ka kay Lord, kailangan you do it with friends who are also in the same journey. Kaya importante yung, yung mali yung sinasabi ng mga tao, hindi, it's only me and God, God and me. Kami dalawa lang. Alam mo, God designed us to follow Him in church. Ibig sabihin, a small group of a spiritual family around you. You follow God with them.
Ang ebanghelyo natin, Mark twelve. Jesus gives you the deepest values, the greatest commandments. Love God, love others. When you make decisions, ask yourself, pag ginawa ko ba to, am I loving God or loving others? Dasal tayo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sabay-sabay. Lord, gusto ko gumawa ng tamang desisyon, matalinong desisyon. Tulungan mo ako, Panginoon. I want to love you and I want to love others. Sa lahat ng mga desisyon ko, Panginoon, tulungan mo ako. Basbasan mo, Panginoon, ako. Maraming maraming salamat. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Yay! In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Gusto mo ba makatanggap ng Full Tank Saturday at Full Tank Sunday? Binibigay natin yan bilang pasasalamat sa mga Full Tank supporters who are able to support our mission. Click the link that says support now below the video sa Facebook and you will become a Full Tank supporter. Maraming salamat rin sa mga nagpapadala ng stars. God bless you! I will see you tomorrow.